Malungkot na ibinahagi ni Small Laude na pumanaw na ngayong araw ang kanyang daddy na si Andres Eduardo sa edad na 90 years old. Sa pamamagitan ng social media post ngayong araw, ibinahagi ni Small Laude ang kanyang larawan kasama ang kanyang ate na si Alice Eduardo. Kuha ang larawan sa loob ng hospital kung saan makikitang umiiyak na niyakap ni Small Laude ang kanyang daddy na pumanaw na. Naka-black and white ang nasabing larawan bilang kanilang pagluluksa. Sa caption, say pa ni Small Laude, "Oh my God, I cannot believe you are gone. I am so heartbroken. Rest well, Daddy." Pumanaw si Andres Eduardo sa edad na 90 years old at isa siyang retired dentist. Ibinahagi rin ni Anthony Taberna ang malungkot na balita sa kanyang social media ngayong araw. Ibinahagi nito ang ilang mga larawan kasama ang daddy ni Small Laude. Sa caption, say pa ni Anthony Taberna, "Inaanak, wala na ang daddy. Eksaktong 2:00 kaninang madaling araw, ginising ako ng mensaheng ito mula kay Ninang Alice Eduardo. Pumanaw na ang ating Daddy Andres Eduardo sa edad na 90 anyos. Dati-rati ay kakaunti lang marahil ang nakakakilala sa kanya, subalit mula nung naisama na siya sa vlogs ni ating Small Laude, sikat na rin si Daddy sa kanyang makulit pero masayang mga hirit. Masugid na tagapakinig ng 2x2 namin ni Jerry Baja at ang Transistor Radio. Laging daladala kahit saan mang sulok ng bahay. Ang dami naming pictures na dalawa, pero ang nakakatuwa, sa loob ng silid niya, ang pictures namin dalawa ay naka-frame pa. Mamimiss ko nating lahat si Daddy. Mahal kasi natin siya. Ang taus-pusong pakikiramay sa lahat ng kanyang naulila at Alice Eduardo at Small Laude." Marami naman ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay kina Small Laude at Alice Eduardo sa pagpanaw ng kanilang ama ngayong araw.